Hello mga kapatid! Dito ako naglalakad. May ihahatid ako dun. Saging at saka itlog. Galing sa aking manukan. O, kamusta, kamusta? Kamusta kayong lahat? Hingal na ako. Walang exercise. Here, oh. Yan, dito ako sa magandang paligid. Lagi ko tong naano kay B K C. Karaoke dati. Ngayon, dito naman kay Mix Vlogs. Ayan. Hingal man, agwantahin natin para may pera. Yung itlog lang ang pababayaran ko kay malaki ang gasto sa feeds. Pero yung saging, bibigay ko na lang sa kapatid ko. Ganda, di ba? Ah, ayan, dito na naman ako. Pero mainit. Grabe ang tarik talaga nito. Malapit na tayo. Konting kembot na lang. Yan na. Bundok ng tatay ko. Hindi ko pa napuntahan. Maraming puno yan. Tingnan ko kung ma-harvest na ba. Para ipa-repair doon. Yun ang gamitin repair. Sa bundok. Sa simbahan doon. <coughs> Ah, ganda. Hingal. Ah, yan ang nangyayari pag umaakyat ako rito. Hingal talaga. Ah, ganda oh.
Tawid tayo dito. Ang init dyan. Dito ma may ano ng puno. Wow, tapos na yung bahay doon, oh. Hingal pa more. Pawis, hingal. Kakaligo ko lang. Pawis agad. Sister! Ayan mga aso. Kanyang mga security. Ang kanyang security. Ayan, nakarating na tayo sa abode ng aking sister. Ah. Ah. Ah.
Dali ah, nakasimhot.
Abrihi ah. Kay naghawid kog cellphone.
Dali ah, nakasimhot. Ah, gabaklay ka?
Ayan ang aking san, sista sinta.
Matsa ka kay ma-exercise.
Gani. Kau.
Nag-inom ko og anti-vertigo nga tambal karon nahadlok ko. Anti-vertigo.
Nagkait akong videohan to mga iro.
Ha?
Ang videohan mga iro. Hello, aray ko!
Go.
Aray ko! Ang aring itlog, mabuak! Mabuak ng itlog! Agay! Mari ba? Itlog.
Agoy, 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 agoy. Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, oh, bless, bless, bless. <laughs> Oh, bless, bless, bless.
Sige, ito ang itlog kay
Bless, bless. Agay. <laughs> Wala, nahuk na. Ah, ang ingay. Ang ingay niyong dalawa, tatlo. Sara natin, isara. Huwag kayong lumabas. Uy, pasok dito, pasok. <laughs> Oh my God. Imagine that dog. Tatlo silang puro black. Takbuhan. Grabe. Kahit, di, kahit dito sa loob, naglalaro.
Magara na basta na ita basta ilahang people.
Lain pa mong lawas na eh.
Na tujo tujo tujo. Tut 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 tut.
Ako ganina kay ni action og taas ang B P, kaon da ko kahos.
Hapit ka hapit gas bibi na madag ospital kay tiaw wa pa. Gabiin ka ko kuha ko kalibon na na na.
Unsa unsa man siya?
Di panuhot ba ka to or nay nakaon.
Sinig suka.
Sige, suka lagi. Mangingana lagi sa bawol, maglingkod na gud sa sahog. Gahapon, eh, abot sila alas nuwebe. Wala pangaon na mo.
Aray ko.
Pangaon na mo, yan na, wa man mo kaon.
Mm.
Marag, wa dyan si Dana ba?
Okay siya. Mm.
Kuan pa kay dito kay wa na hangtod. Buntag lagi, ning tangon mga
Acidic na to kay kana sige junk food.
kwatro tingali to ning tangon jag ako ay to. Ibang ako kay kanang wala na. Importante importante ito na ho sa hala kay pagkabuntag di naman ko kadla, di naman ko kakuan kay ga.
Saging man yan.